Sa principle sa sowing, di ka pwede mo tanom anytime. Huwaton nimong season sa ting-ulan. O bisan pag muulan, imo gyung hawanan una ang ground. Kaingin. Pamutlon sa mga kahoy, gunahan, i-cultivate, limpyuhan sa ang ground, diha pwedeng itanom ang seed. Dili gid mo grow ang seed hangtod dili ma-prepare imong heart. Mao nang every now and then daghan kay gipangkuhang Ginoo sagbot sa tong heart. Andi na to na masabtan. Lord, nganong nawala man akong work? Lord, nganong naa man ko'y sakit? Lord, akong gitigom na nga wala. Basin mao to'y mga hindrance, mga tunok og mga bato sa tong heart. Unsay mas piliyon sa Ginoo masakitan ka, malimpyo lang ang imong heart. Kung kabantay, daghan kay mga tao ni duol sa Ginoo human nalimpyo ilang heart. Niagig problema, nawad-an, nasunugan, nawad-ag minahal sa kinabuhi, daghan kayong mga turning points sa tong life. Yun ay usahay kinahanglan ta gyud ikaingin. Hutdan gyud ta tanan para mabakante ang imong heart. And yes, tanawa si King Solomon, asa man siya nagtinarong? Katong gikastigo sa Ginoo. Si David, kanus asa nagtinarong? Katong gikastigo, human siya gikastigo sa Ginoo siyang sala kang Bathsheba. Kanus man nagtinarong si Paul? Katong nabuta siya. Kanus man nagtinarong mga Bible characters? Human sa mga dagkong trahedya sa ilang life. Kaya sa dili lang sagbot ang nakatanom sa atong kasing-kasing, mga kahoy na gyud. Tsinsohon na gyud sa Ginoo. And another verse, John 12:24, John 12:24, tanawa. "Most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain." Gawas kung ang liso matanom sa yuta, di siya muturok, ako nang na-mention kaganina. Na isa pa, gawas ang liso mamatay, dili siya mabuhi sa yuta. Kabalo mo, itanom ko ng mangga nga yellow pa, kanang bago pa nimo gitupsan. Itanom na, excited. Pakpa, mamunga na ni next year. Wala oy, gihulmigas. Di na pwede itanom nga buhi pa na, imo pa nang ibulad sa init. Mamatay sa ang liso aron mabuhi siya sa yuta. And principle na sa pagtanom. You know what? Ang die, ang death dinhi gihisgutan, it speaks about total surrender. One time si Paul, ingon siya sa Galatians 2:20, Galatians 2:20, ingon si Paul, "I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me." Nganong paspas ang transformation sa life ni Paul? Simple kay pag-receive niya ni Christ, totally iyang gilansang iyang life uban ni Christ.
Iyang giset iyang mind nga ang life na niya dili na to iyang life nga namanan siyang parent. Isa na to ka bag-o nga kinabuhi nga gikan ni Christ nga mao'y reality sa atong Christian life. Yes, tinuod kanus-a kami dawat ni Christ? Pag human nimo "In Jesus' name, amen." Bag-o na na nga life. Ang imong old life tuwa na sa cross, tuwa na sa grave, gibiyaan na ni Christ. Patay na ang atong old life. Mao na ingon ang 2 Corinthians 5:17, "If any man be in Christ, he is a new creation." New na gyud ka kay ang life nga naa nimo karon, life na ni Christ. Nagbaylo ta ang atong kamatayon giangkon ni Christ sa cross, ng iyang life giangkon nato. Pero si Christ nabanhaw sa kamatayon kay gi-conquer niya ang death. Mao na ang new life nga na nato, life ni Christ. And deserving siya mag-glorify pinaagi nini nga life. Amen. Kay siya source ani gihatag niya ni for His own glory and honor. Ug hangtod nga dili ta mamatay sa atong thinking nga patay na gyud atong old life, hangtod di na to na mahimo, di kita totally ka surrender. Ang total surrendered life, it doesn't mean nga magpuyo imong naong na nas church. You can still have your own career, job, business on sa imong life. Pero bisag naa ka didtong dapita, you can still serve the Lord. Make Him the priority of your life. Total surrendered life, it means imong kinabuhi na gamit para sa kahimayaan sa Ginoo.